Alam mo ba na milyon-milyong Filipino senior citizens ay maaaring makatanggap ng buwanang pensyon na umabot sa limang libo mula sa gobyerno, kahit anuman ang kanilang financial status? Ikaw ba ay senior citizen na naghihintay kung kailan mo matanggap ang life-changing benefit na ito? O kaya naman ay miyembro ka ng pamilya na nais maunawaan kung ano ang ibig sabihin nito para sa inyong mga matatandang mahal sa buhay? Kung ikaw ay isa sa mga walang bilang na Pilipino na sumusubaybay sa balitang Universal Social Pension Bill, malamang na tinatanong mo sa sarili mo kung totoo ba ito, kailan ito mangyayari, at magkano talaga ang matatanggap ng mga senior citizens. Nasa tamang lugar ka dahil ngayon ay malalim nating pag-uusapan ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa makasaysayang batas na ito na maaaring magbago sa buhay ng mahigit pitong milyong Filipino seniors sa buong bansa. Bago pa natin pag-usapan ang lahat ng detalye, siguruhing isubscribe mo ang channel na ito at i-ring ang notification bell para hindi ka makakalimutan sa mga mahalagang update tungkol sa government benefits at programs na maaaring makaapekto sa iyo at sa inyong pamilya. Regular kaming nagko-cover ng mga pinakabagong development sa social services, pensions, at government assistance programs. Kaya ang pag-subscribe ay nagsisiguro na laging updated ka sa mga mahalagang benefits na ito. Ngayon, pag-usapan natin kung ano talaga ang nangyayari sa Universal Social Pension Bill na ito. Ang House of Representatives ay lubusang nag-approve sa third and final reading ng measure na nagbibigay ng Universal Social Pension sa lahat ng Filipino senior citizens na may dalawang daan at tatlumpu't dalawa affirmative votes na nagpasa sa House Bill isa zero apat dalawa tatlo. Malaking balita ito dahil nangangahulugan ito na sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng Pilipinas, bawat senior citizen na animnapu taong gulang pataas ay may karapatan na makatanggap ng buwanang pensyon mula sa gobyerno. Hindi lang yung mga itinuturing na indigent o mahirap. Pero narito ang nakaka-interes, at kung saan maraming tao ang nalilito. Ang proposed measure na nagbibigay ng universal social pension para sa lahat ng senior citizens ay hindi pa batas. Mahalagang maintindihan ito dahil bagaman nag-approve ang House ng bill, kailangan pa nitong dumaan sa Senate bago ito maging tunay na batas na makakamtan ng mga senior citizens. Ang House Bill Number isa zero apat dalawa tatlo o ang Proposed Universal Pension for Senior Citizens Act ay nag-approve ang House sa third and final reading noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat, pero nanatiling pending pa rin sa committee level sa Senate. Kaya ano nga ba ang ibibigay ng bill na ito kapag naging batas na? Ang kasalukuyang proposal ay medyo comprehensive at progressive sa approach nito. Ang A D isa zero apat dalawa tatlo ay magbibigay sa mga pitong milyong senior citizens na hindi itinuturing na indigents ng buwanang pensyon na I limang daan, na may gradual na pagtaas ng I isang daan sa loob ng limang taon. Lahat ng senior citizens ay sa huli ay magiging entitled sa universal social pension na katumbas ng hindi bababa sa I isang libo. Ibig sabihin, ang pensyon ay magsisimula sa limang daan bawat buwan at unti-unting tataas ng isang daan bawat limang taon hanggang sa maabot ang hindi bababa sa isang libo bawat buwan. Ngayon, maaaring nagtaka ka kung saan nanggaling ang limang libo na figure na nabanggit sa iba't ibang talakayan, habang ang base amount ay nagsisimula sa limang daan at tumataas sa isang libo.
Ilang proposals at advocacy groups ay nag-push para sa mas mataas na halaga, at may mga talakayan tungkol sa posibilidad na taasan ang pensyon sa limang libo sa hinaharap. Subalit, ang kasalukuyang version ng bill na naipasa sa House ay nakatuon sa limang daan hanggang isang libo range na may gradual na pagtaas sa paglipas ng panahon. Ito ay lubhang naiba sa kasalukuyang system na umiiral ngayon. Sa ngayon, ang Social Pension for Indigent Senior Citizens ay nagbibigay ng buwanang stipend na umabot sa limang daang piso, i limang daan, zero zero, na layong dagdagan ang pang-araw-araw na pangangailangan at iba pang medical needs ng mga beneficiaries. Pero ito ay para lang sa mga indigent seniors. Ang bagong universal pension ay palawakin ang benefit na ito sa lahat ng senior citizens kahit anuman ang kanilang financial status, na magiging game changer para sa milyon-milyong Filipino families. Hindi maikakaila ang kahalagahan ng proposed law na ito. Sa ngayon, maraming senior citizens na hindi qualify bilang indigent pero nahihirapan pa rin sa pananalapi ay naiiwanan na walang government pension support. Mga senior citizens na maaaring may maliit na property, may mga anak na kumikita ng minimum wage, o may konting savings pero hindi pa rin makakaya ang maayos na healthcare o pang-araw-araw na pangangailangan. Sa kasalukuyang system, nahuhulog sila sa puwang dahil hindi sila sapat na mahirap para makakuha ng indigent senior citizen pension, pero hindi rin sila sapat na mayaman para mabuhay ng komportable sa kanilang golden years. Ang Department of Social Welfare and Development, Y A D, Secretary Rex Gatchalian ay nangako ng kanyang buong suporta sa pagkakaprasa ng House Bill Number one zero four two three o ang Universal Social Pension Bill, na nagsabing una, makatarungan ito, buong suporta namin dito at tiyak na magdudulot ito ng pagbabago sa buhay ng mga senior citizens. Ang suportang ito mula sa implementing agency ay mahalaga dahil nagpapakita na ang gobyerno ay handa na harapin ang administrative at financial requirements ng ganitong malaking programa. Pero pag-usapan natin ang elephant in the room, ang timeline. Kailan talaga makakatatanggap ng pensyon na ito ang mga senior citizens? Sa kasamaang palad, walang tiyak na sagot dahil pending pa rin ang bill sa Senate. Ang bill ay nanatiling pending sa committee level sa Senate, na nangangahulugang maaaring tumagal ng mga buwan o taon pa bago ito maging batas. Depende sa mga priority ng Senate at sa legislative calendar. Gayunpaman, may mga nakakaginhawang senyales. Ang Commission on Human Rights, Y R E, ay naghahangad sa pagkakaprasa sa batas ng House Bill Number one zero four two three na magbibigay ng buwanang social pension sa lahat ng senior citizens kahit anuman ang kanilang financial status. Ang suportang ito mula sa human rights advocates ay nagdudulot ng moral weight sa legislation at maaaring makatulong na magpresyon sa Senate na kumilos ng mas mabilis. Mahalagang maging aware din sa misinformation na kumakalat online. May mga claims na lahat ng senior citizens ay makatanggap ng labindalawa libo pension mula sa gobyerno, na ipapamahagi bago ang May dalawang libo at dalawampu't lima national elections. Pero mali ang mga claims na ito. Ang tunay na bill ay nagmumungkahi ng mas mababang halaga, at walang guarantee kung kailan ito magiging batas, lalo na kung kailan magsisimula ang mga bayad.
Para sa mga senior citizens at sa kanilang mga pamilya na sabik na naghihintay sa benefit na ito, ang pinakamabuting gagawin ay manatiling informed tungkol sa progress ng bill sa Senate. Makipag-ugnayan sa inyong mga senators at ipahayag ang inyong suporta sa Universal Social Pension Bill. Ang advocacy at public pressure ay maaaring makagawa ng malaking pagkakaiba sa legislative priorities. Habang naghihintay tayo sa Senate na kumilos, dapat nating tandaan na ang kasalukuyang social pension system ay patuloy na gumagana. Ang Social Pension for Indigent Senior Citizens, S P I S, ay sumasaklaw sa mga senior citizens na animnapu taong gulang o mas matanda na mahina, may sakit o may kapansanan, na walang permanent source of income, at ang programa na ito ay available pa rin para sa mga qualified. Kung ikaw ay senior citizen na nahihirapan financially, dapat ka pa ring mag-apply sa existing indigent senior citizen pension habang naghihintay na maging batas ang universal pension. Ang proposed universal pension ay kumakatawan sa pangunahing pagbabago sa kung paano hinaharap ng Pilipinas ang welfare ng senior citizens. Sa halip na means testing at pag-require sa mga senior citizens na patunayan ang kanilang kahirapan, ang universal approach ay kinikilala na lahat ng senior citizens ay karapat-dapat sa dignidad at suporta sa kanilang huling mga taon. Lalo na itong importante sa isang bansa kung saan maraming pamilya ay umaasa sa remittances mula sa mga overseas workers, at kung saan ang economic volatility ay mabilis na maaaring magbago sa financial situation ng isang pamilya. Ang economic impact ng programa na ito ay magiging malaki sa mahigit pitong milyong senior citizens na posibleng makatanggap ng buwanang pensyon. Pinag-uusapan natin ang mga bilyon-bilyong piso na ma-inject sa economy bawat buwan. Ang perang ito ay malamang na magagastos sa basic necessities tulad ng pagkain, gamot, at healthcare, na makikinabang sa mga local businesses at communities sa buong bansa. Mula sa social justice perspective, ang universal pension ay tumutugunan sa isa sa mga pinakamahalagang issue na kinakaharap ng Filipino society, ang pag-alaga at suporta sa aming elderly population. Sa isang kultura na lubhang pinahahalagahan ang paggalang sa mga matatanda, nararapat na ang gobyerno ay gumawa ng mga hakbang upang matiyak na lahat ng senior citizens ay mabubuhay ng may dignidad kahit anuman ang kanilang economic circumstances. Para sa mga pamilyang kasalukuyang sumusuporta sa mga matatandang kamag-anak, ang pensyon na ito ay maaaring magbigay ng malaking ginhawa. Maraming Filipino families ang nahihirapang balansihin ang sariling mga gastos sa halaga ng pag-aalaga sa mga matatandang magulang o lolo at lola. Ang buwanang pensyon na limang daan hanggang isang libo ay maaaring hindi sumasaklaw sa lahat ng gastos, pero maaaring makagawa ng meaningful difference sa budget ng pamilya at mabawasan ang financial stress na naugnay sa elder care. Malaki rin ang mga implication sa healthcare. Maraming senior citizens ang tumitigil sa kinakailangang medical care dahil hindi nila makakaya, na nagdudulot ng mas malalang health problems sa hinaharap. Ang regular na buwanang pensyon ay maaaring makatulong sa mga senior citizens na ma-access ang preventive care, bumili ng mga gamot, at mapanatili ang kanilang kalusugan, na sa huli ay maaaring mabawasan ang healthcare costs para sa mga pamilya at gobyerno.
Tignan natin ang mga international examples. Ang universal pensions para sa seniors ay naging successful sa maraming bansa. Ang mga programa na ito ay hindi lang nagbibigay ng financial security para sa mga older adults, kundi nag-aambag din sa economic growth sa pamamagitan ng pagtaas ng consumer spending at pagbabawas ng poverty rates sa mga matatanda. Ang Pilipinas ay sasama sa lumalaking bilang ng mga bansa na kinikilala ang kahalagahan ng universal senior citizen support. Gayunpaman, ang pagpapatupad ng ganitong programa ay hindi magiging walang hamon. Ang gobyerno ay kailangang magkaroon ng efficient distribution systems, pigilan ang fraud, at matiyak na ang programa ay financially sustainable sa mahabang panahon. Ang karanasan sa existing social pension programs at iba pang government assistance programs tulad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay nagbibigay ng mahalagang mga aral para sa implementation. Ang tanong tungkol sa funding ay mahalaga rin. Ang gobyerno ay kailangang maglaan ng malaking resources para suportahan ang programa na ito, na nangangahulugan ng maingat na budget planning at posibleng paghahanap ng mga bagong revenue sources. Gayunpaman, ang mga supporters ay nagsasabing ang economic benefits ng programa, pagtaas ng consumer spending, pagbabawas ng poverty, at pagpapabuti ng health outcomes ay maaaring makatulong na makabawi sa mga gastos. Habang naghihintay tayo sa Senate na kumilos sa mahalagang legislation na ito, mahalaga na ang mga senior citizens at ang kanilang mga pamilya ay manatiling engaged sa proseso. Ibig sabihin nito ay manatiling informed tungkol sa progress ng bill, makipag-ugnayan sa mga elected officials, at patuloy na mag-advocate para sa mga karapatan at welfare ng senior citizens. Ang Universal Social Pension Bill ay kumakatawan sa higit pa sa buwanang bayad. Ito ay pahayag tungkol sa uri ng lipunan na nais nating maging. Sinasabi nito na pinahahalagahan natin ang aming mga matatanda, na kinikilala natin ang kanilang mga kontribusyon sa aming mga pamilya at komunidad, at handang mag-invest sa kanilang dignidad at well-being. Kung ikaw ay senior citizen, miyembro ng pamilya ng senior, o simpleng isang taong nagmamalasakit sa social justice, ang bill na ito ay nakakaapekto sa lahat natin. Kaya, para sagutin ang orihinal na tanong tungkol sa kung kailan makakatatanggap ng pensyon na ito ang mga senior citizens, sa kasamaang palad, wala pa tayong tiyak na timeline. Ang bill ay kailangang maipasa sa Senate, mapirmahan ng Pangulo, at pagkatapos ay kailangang mabuo ang implementing rules and regulations. Ang prosesong ito ay maaaring tumagal ng ilang buwan hanggang sa ilang taon. Gayunpaman, ang malakas na suporta mula sa House of Representatives, government agencies, at advocacy groups ay nagpapakita na may tunay na momentum sa likod ng legislation na ito. Sa ngayon, ang pinakamahalagang bagay ay manatiling informed at engaged. Subaybayan ang progress ng House Bill one zero four two three sa Senate. Suportahan ang mga organisasyong nag-advocate para sa mga karapatan ng senior citizens, at siguraduhin marinig ang inyong tinig sa mahalagang pag-uusapan na ito tungkol sa hinaharap ng senior citizen welfare sa Pilipinas.
Tandaan, hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa dignidad, respeto, at pagsiguro na lahat ng Filipino seniors ay mabubuhay sa kanilang golden years ng may security at pride. Ang Universal Social Pension Bill ay maaaring maging makasaysayang hakbang tungo sa pagkamit ng layuning iyan, at sa patuloy na suporta at advocacy, maaari itong maging totoo sa mas malapit na panahon. Kung nakatulong sa inyo ang information na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa government benefits at programs.